Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon ay nag-dominate ang New York Knicks from start to finish sa kanilang Game 5 win kontra sa Indiana Pacers. Hindi nga nila pinalamang ang Pacers sa buong game. Bukod nga sa dominant performance si Jalen Brunson at Karl Anthony Towns, ang depensa ni Mikal Bridges kay Tyrese Haliburton ang naging susi sa panalo na ito. Matapos na magtala ng historic 32 points, 12 rebounds, 15 assists, 4 steals and 0 turnovers, sa Game 5 kahapon ay nalimit lamang ito sa 8 points, 2 rebounds, 6 assists and 2 steals on 2 of 7 shooting sa field and 0 of 2 shooting naman sa 3-point line. Bukod nga sa bagsak na stats na ito ay malaking credit nga kay Mikal Bridges dahil hindi nga talaga ito makatira sa game kahapon. Ang 7 field goal attempts ay ang pinakamababa niya, mga kaibigan, sa kanyang playoffs career. At ngayon, patungo sa Game 6 ay nasa New York Knicks nga ang momentum at nasa Indiana Pacers naman ang pressure. Must win game nga ito para sa Pacers dahil the last thing you want ay ang maglaro ng Game 7 sa Madison Square Garden kung saan may dalawang sunod na panalo ang Knicks that time at may matinding momentum na at confidence. Kaya naman nasa Pacers nga ang pressure na tapusin ang series na ito sa kanilang bahay. At malaki nga din ang pressure kay Tyrese Haliburton na mag-deliver ng big game matapos ang disappointing performance sa Game 5. And just imagine nga kung mag-choke ang Indiana Pacers ng kanilang 3-1 lead. Tiyak na maririnig ni Hali ang mga trash talk ng mga fans ng Knicks at ibabalik nito sa kanya ang ginawang choke sign matapos ang Game 1 win sa home court ng Knicks. Kayo ba, mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay babawi si Haliburton na tatapusin na nila ang series na ito sa Game 6 o makakagawa pa ng comeback ang New York Knicks? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Timberwolves. Ang Minnesota Timberwolves, mga kaibigan, ay kailangan gumawa ng malaking desisyon ngayong off-season matapos ang dalawang sunod na talo sa Western Conference Finals. Free agent si Nickeil Alexander-Walker at may player option naman si Naz Reid at Julius Randle. Ibig sabihin ay pareho itong pwedeng pumasok sa free agency at makinig sa alok ng ibang mga teams. Subalit hindi nga nila kayang ipanatili ang tatlong to dahil aangat din nga ang sahod ni Alexander Walker unless mag-take nga ng malaking pay cut si Julius Randle o kaya naman si Naz Reid na hindi expected sa ngayon dahil mataas nga, mga kaibigan, ang matatanggap na offer ni Naz Reid mula sa ibang mga teams. Malaki na ang sakripisyo ang ginagawa niya na manggaling sa bench despite starting caliber siya para sa ibang team. Kaya naman andun nga ang posibilidad na lahat ng to ay umalis sa susunod na season, which will be very bad look, mga kaibigan, para sa Timberwolves, at tiyak na masasabi na natin na New York Knicks ang nagwagi sa Karl Anthony Towns trade na ginawa nila in the first place upang magkaroon sila ng pambayad kay Naz Reid. So kailangan nga na pag-isipan ng mabuti ng front office ng Timberwolves ang contract extension na ibibigay nila sa tatlong player na ito. Kayo ba, mga kaibigan, mas pipiliin nyo ba ang tumatanda ng Julius Randle na soon to be 31 years old na o ang hindi kasing galing na Naz Reid subalit may solid potential at 25 years old pa lamang?